Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat mga kamami. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, sa araw na ito, uh, samahan ninyo ako sa aking pagbablog dahil ito po ay baka makatulong sa inyo mga kamami, sa mga may problema sa balat. Baka sakali po ay makatulong sa inyo ito mga kamami. So tara na mga kamami, samahan ninyo ako. So ang ipapakita ko at gagawin ko ngayong araw na ito ay ito pong peeling lotion. Ayan po. Marahil po ang iba ay ginagamit na ito or marahil ang iba po ay hindi pa po nila alam ang product na ito. Ito po ay nilalagay sa ating mukha. Opo mga kamami. Ito po ay si Asla Beauty Skincare Vitamin C Whitening and Nourishing Peeling Lotion. Hyaluronic acid, removing dead skin, moisturizing, repair, and lighting, uh, and lighten fine lines. Nourish, Repair, Hydrate, Vitamin C Peeling Lotion. Dito po may ibang lengguwahe siya, ayan. Pero pagdating dito sa side na ito mga kamami, ito po ay meron po siyang English version. So ito po ay gagamitin natin ng twice a week. Opo, uh, ilalagay po natin ito. Una po, maliligo tayo or maghihilamos. Siyempre, lilinisin natin ang ating mukha. Kagaya na po ng ginawa ko, nalinis ko na po ang aking mukha mga kamami. So, ito po ay hahayaan natin sa ating mukha ng fifteen to twenty minutes. Pero ako po mga kamami, nila, eh, hinahayaan ko lamang mag-stay siya sa aking mukha ng fifteen minutes. Opo, basta na-dry na po yung peeling lotion na nilagay natin. Huwag pong masyadong marami, ah, at huwag pong masyadong konti naman po. Ah, balansehin po natin yung paglalagay natin para madali po siyang matuyo at ma-peel off natin siyang madali. Opo mga kamami. So ito po, nakakapagpaalis siya ng blackheads at saka yung mga whiteheads kung meron tayo mga kamami. So iiwasan po natin malagyan ng ating kilay at yung mga buhok dito sa gilid. So kakailanganin natin ng headband. Kung, kung wala po kang headband, kahit yung panyong malaki po, gawin po ninyo siyang headband para po walang buhok na nakakalat sa ating balat. Para na sa ganoon, kapag po pinil off na natin si peeling lotion ay wala pong mahihilang buhok at hindi po tayo masasaktan. Opo. So ilalagay ko na mga kamami ang aking uh, headband para na sa ganoon. Ilalagay ko na yung peeling lotion sa aking mukha. Ayan mga kamami.
So, hindi ko na po ilalagay yung salamin ko. Baka po kasi malagyan siya mga kamami. So, napakalagkit po niya kasi ginamit ko na po siya. So, kailangan ko lamang pong i-demonstrate para makita ninyo mga kamami ko kung paano siya nilalagay. Huwag pong masyadong marami mga kamami. Basta siguraduhin po na nabig-, nalagyan natin lahat yung area ng ating mukha. Opo. Ayan po. Ang kulay po niya ay orange. Ayan. Ang amoy po niya ay orange. So, lalagyan po natin. Iwasan po natin malagyan talaga yung ating kilay para po hindi masakit kapag hinila natin. At siguraduhin po yung bandang dito ay walang nakakalat na buhok-buhok. Ayan. Napakalagkit niya mga kamami. Ang hirap niyang maglabas ng laman. Ayan. Malagkit siya talaga mga kamami. So, spread natin yung nalagyan na natin. Ayan. Ito po ay makakatulong din po para, yun nga po nasabi ko kanina, na-mention ko, para kung may mga blackheads or whiteheads tayo. Ako nga po yung dito ko na parang whiteheads ata yun. Nag-iisa lamang po. Eh, nung ginamit ko po ito mga kamami, nung siyempre i-peel off ko na siya, sumama ata po yung laman niya. Kaya nawala na po yung ano, yung gaspang niya. Ayan mga kamami, dagdag ko pa ng konti. Ipipeel off po natin siya kapag talagang naano na po yung natuyong, tuyong-tuyo na siya, yung kumikinang na talaga yung balat mo, yun. Yan. Ayan mga kamami, so nalagyan ko na siya la-, lahat. So mamaya, update ko kayo after fifteen minutes mga kamami, uh, ipipeel off ko na siya. Samahan ninyo ako ulit kapag ito ay pineel off ko. See you later!
So, ayan mga kamami, fifteen minutes na. So, tutuklapin natin dito. Ipipil off natin. Mag-start tayo dito sa baba. So, mga kamami, ito po ay binili ko sa TikTok shop sa halagang seventy-nine pesos. I- ilalagay ko po dyan yung kung saan shop ko siya binili po. Ito mga kamami, oh. Sa baba po ninyo umpisahan. Ayan. Ayan mga kamami, oh. Kapag po tuyong-tuyo na siya mga kamami, ta at saka tamang-tama lang yung nilagay nyo. Ayan mga kamami. Tuklap na siya. Ayan mga kamami. Hmm, ayan. Talagang sasama mga kamami kung may mga blackheads, whiteheads kayo, sasama kapag na-peel off po ninyo. Ayan. So mga kamami, after ninyong ma-peel off ito, after na maalis ninyong lahat ito mga kamami, ang gagawin ninyo ay babanlawan ninyo siya. Tapos, kung ano yung ilalagay ninyong moisturizer, nasa sa inyo mga kamami. Ayan. Hmm. Ayan mga kamami, oh. Ayan. Ayan mga kamami, oh. Ayan. Basta kung natuyo siya talaga, hindi ka mahihirapan mag-peel off nito. Oh, ayan mga kamami, oh. Talagang sasama talaga kung may mga whiteheads, blackheads kayo. Sasama talaga mga kamami. Ito mga kamami, oh. Yung... At saka mapipil ng balat nyo na para siyang nakahinga. Parang nawala yung mga dumi o kung ano man po yung pwedeng uh, maalis sa ating balat. Ganun mga kamami. Ayan.
So, ayan mga kamami, babanlawan ko na siya. Tapos babalikan ko kayo. Ayan mga kamami, nabanlawan ko na siya. So, pupunasan ko na yung mukha ko. Naubusan ako ng tissue mga kamami, kaya itong cotton na t-shirt ko ang pinampunas ko. So, ayan mga kamami, tapos ko nang nabanlawan. Ayan. Wala pa akong nilagay mga kamami. So, after kong ginagamit ito mga kamami, ang ginagawa ko ay naglalagay ako ng sunblock lalo na or sunscreen, lalo na kung umaga ko siyang ginawa o umaga ako nagpeel ng skin sa mukha. So, kailangan ko ng sunblock or sunscreen. Kasi hindi maiwasan na iinit ang panahon. Tapos, hindi rin maiwasan na lalabas. Kailangan may protection sa init ng araw. So, hayan mga kamami, sana po ang video ito ay makatulong sa inyo sa mga may problema sa balat. Kung may problema kayo sa mga blackheads or whiteheads, makakatulong si peeling lotion mga kamami. Again po, sasabihin ko po ulit, ito po ay nabili ko sa TikTok shop sa halagang seventy-nine pesos. So, ipa-plus ko na lamang po dyan kung saan store or shop ko siya na order. So mga kamami, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat, sa mga subscriber, sa mga non-subscriber, at sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel, mga O F W. Shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking mga vlog. Sana po ay makatulong ang bidyong ito sa mga may problema sa balat. Opo. Ito po ay makakatulong para po ma-moisturize at saka maalis yung mga dapat maalis na sa ating balat. So mga kamami, maraming maraming salamat. God bless us all po. Huwag kalilimutan po magpahid ng sunscreen or sunblock dahil po ang ating panahon ngayon malamig tapos iinit ang araw. So kailangan pa rin po natin may protection sa ating balat para po hindi mangitim or hindi tayo magkaroon ng mga malalaking pekas or melasma. So God bless us all po mga kamami. See you next vlog. Bye!